May Mpox na sa Pinas? Hala, magiging unggoy na tayo! Joke lang po. <laughs> Ayon sa balita, yung lalaking nagpositibo sa Mpox ngayong taon ay may forty-one close contacts sa isang spa at derm clinic sa Quezon City. At nasa twenty-eight katao ang mataas ang tsansa na mahawa mula dito. Kung alam mo sa sarili mo na isa ka sa mga ito, mag-isolate na kagad. At kung makakaranas ng simptomas, magpakonsulta na sa doktor. Pag-usapan natin ang Mpox. Ano nga ba yung Mpox? Ito ay isang infectious disease na kinokos ng monkeypox virus. Ang virus na ito ay similar sa smallpox, pero kadalasan, mas mild yung mga simptomas nito. May dalawang types ng monkeypox virus. Andyan yung clade one na nagdudulot ng mas malalang sakit, at yung clade two na less severe at nagdulot ng global outbreak noong twenty twenty-two. Paano nga ba nakukuha ang Mpox? Pwede itong kumalat person to person via direct contact sa lesions, sa body fluids, o kaya naman sa respiratory droplets mula sa taong meron ito. Kadalasan nangyayari ito through close intimate situations kagaya na lang ng cuddling, kissing, o kaya naman pakikipagta. At pwede din ito makuha mula sa gamit na kontaminado ng virus na ito. Ano nga bang mga simptomas nito? Andyan yung lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng likod at ng kasukasuan, namamagang kulani, at syempre, yung presence ng rash. Yung rashes ng Mpox pwede makita sa muka, sa loob ng bibig, at sa iba pang parte ng katawan kagaya ng dibdib, kamay at paa, at sa genital area. Yung Mpox usually self-limiting ha, kusang gumagaling in two to four weeks, at kadalasan hindi na kailangan pa ng treatment. Pero syempre may mga cases pa din na sobrang lumalala ito, lalo na sa mga high-risk groups. Wala pa pong specific treatment ang Mpox, pero dahil sa similarity nito sa smallpox, maaaring makatulong yung mga antiviral treatments laban dito. Paano makakaiwas dito? Siyempre, iwasan natin yung skin-to-skin contact sa mga taong posibleng meron nito. Iwasan din natin yung pag-handle ng mga gamit nila at makakatulong din yung paghugas ng kamay regularly. May vaccine na ba laban dito? Meron na pong nirerekomenda ang W H O para sa mga tao na mataas ang tsansa magkaroon ng Mpox. O, kung may mga simptomas na, mag-isolate na ha. At syempre, magpakonsulta sa doktor. Gets ba? Okay, ingat! <laughs>